Wala nang question, kayang ibigay ito ng mga medium at malalaking kumpanya. So, ano naman ang mangyayari doon sa maliliit na mga kumpanya? Of course, ayaw natin silang malugi. Kaya yung dapat subsidy, magbigay ng tulong ang gobyerno dito, no, doon sa magiging dagdag sahod kung maisasabatas itong 1,200 pesos na national minimum wage. So saan kukunin ang pera? Sa pambansang pamahalaan, no? Sa GAA, eh tapos na po ang Kongreso, may allotted na yung ating mga budget. Saan kukuha ng pera? May pagkukunan ba? Meron po. Yung confidential fund at saka intelligence fund na tinanggal kay Sara Duterte, no? At yung confidential fund at intelligence fund na hawak ni Bongbong Marcos ay pagsamahin yan, yan po ang itulong ng gobyerno doon sa mga maliliit na negosyante. So kaya ang point ko lang, meron pong pagkukunan, kayang-kayang ibigay kung gugustuhin po ng gobyerno. Wala silang rason para hindi yan maibigay. Unang-una, kapag po tumaas ang sahod ng mga manggagawa, ng mga manggagawang Pilipino, tataas yung ating purchasing power, no? Of course, ma-address natin yung <clears throat> pagkain, pagpaaral sa ating mga anak, pangpa-hospital kapag mayroong nagkakasakit, at iba pang mga basic goods natin. Ma-address natin unti-unti yan. Pangalawa, kapag tumaas ang purchasing power ng mga manggagawa, ma-enhance po natin yung economy natin. No, mabibili natin yung mga batayang pangangailangan sa market, gagalaw ang ekonomiya. At the end of the day, yung dagdag sahod ay babalik din sa mga kumpanya kung sino ang nagbigay. Ang point lang po dito, para naman ang mga manggagawang Pilipino ay makaraos tayo sa napakatinding kahirapan at kagutuman na nararanasan natin araw-araw. Ano yung mga batayan na nakatungtong sa realidad yung ating inihiling? Tingnan po natin, may taunang lumalabas na survey na patuloy ang pagtaas ng produktibidad ng mga manggagawang Pilipino taon-taon. Lumalaki ng milyon hanggang bilyong piso ang kita ng mga lokal at dayuhang korporasyon na nagninegosyo sa Pilipinas. One of the fastest growing economy in Asia ang ekonomiya ng Pilipinas ayon mismo sa gobyerno ni Bongbong Marcos. Sa suma total, no, nagtrabaho ang mga manggagawang Pilipino at ordinaryong mamamayan para magkaroon ng ganyang kalaking yaman. On the other hand, karapatan naman po natin na makompensate yung ating pinagpaguran at pinaghirapan para mabuhay naman ng desente yung ating pamilya.
So kaya po, babalik ako dun sa sinasabi ko, may pera, may pagkukunan, kayang ibigay. Kaya kailangan lang po natin pagtulong-tulungan na i-pressure ang gobyerno. Ano po ang mga pwede nating gawin? Una, yung mga kayang mag-rally, no, yung mga kayang mag-rally during the hearing, mag-rally po tayo, magsama-sama tayo, magsalita po tayo sa social media, sa Facebook, sa Twitter, at iba pang platform. Pangatlo po na pwede natin gawin, puntahan natin yung mga district congressman sa area natin, no, mga senador sa lugar natin. Sabihin natin, pwede ba na suportahan ninyo ang dagdag na nakabubuhay na sahod? Pwede rin natin kausapin ang mayor, governor, mga konsehal ng bayan para magpasa sila ng mga city resolution, provincial resolution, regional resolution to support the national minimum wage na 1,200 pesos. So marami pong tayong pwedeng gawin, no? Kasi yung ating panawagan ay nakatungtong sa makatwirang panawagan at ayaw na nating magtagal to. Pwedeng-pwede po na itong isagawa kahit na panahon ng eleksyon. At lalo na during the election campaign, hamunin natin ang mga tumatakbong congressman, senator, na ito ang pag-usapan, no? Ito ang kailangan ng taong bayan at ito dapat ang ilagay sa entablado ng eleksyon.